Una po, edukasyon. Paayusin niyo ang edukasyon dahil ang kabataan nga po ang pag-asa ng bayan. Pangalawa po, yung matitirhan ng mga sambayanang Pilipino dahil napakarami po sa atin ngayon ang mga natutulog na lamang po sa lansangan. At pangatlo po, siguro po yung hos- ano po, sa mga hospitals na lang.
Dapat ni tanggalin na nila yung V A T na yan eh. Kasi pahirap sa taong bayan niya, lalo sa mga driver. Imbis na yung kinakain ng V A T eh, panggastos na ng pamilya sa buong maghapon eh. Napupunta lang sa gobyerno. Hindi nga natin alam kung saan napupunta, kung talaga napupunta sa kabayaman. Di ba? Dapat ang magpasa naman yan, yung mga malalaking negosyante.
Diba? Sana magkaroon sila ng libreng pag-aaral para hindi na sila pagala-gala ng
Sa hospitalization, lalong-lalo na, kasi ang daming mahihirap na Pilipino eh. So, kailangan nila da, ano, sa, sa health, sa hospital, ah, doon magsisimula yung ano.
Number one, dapat sa ano yan, edukasyon, di ba? Pangalawa, sa mga health services.
Sa tingin ko, mas transparent yung transaction sa government. At sa tingin ko, mas tama, just yung allocation ng budget. At siguro mas dapat alam ng lahat ng tao kung saan napupunta yung pera.
Education, health. Yun, yun, education at saka health.
Mga mahihirap na tutulungan. Kasi ba tayo naghihirap ngayon eh. Tulad ko, nanghihingi.